Oh, Entry Local, Entry Local P H. Dito na sa Entry Local P H, mapagkakatiwalaan, alam mong the best. Dito na sa Entry Local P H, mapagkakatiwalaan.
Uh, magandang hapon po sa lahat. Ako muli ito, si Alvin Factura, part ng EntreLocal P H, at kasama ko ngayon ay si Honorable Captain Billy Capistrano, ang barangay captain ng West Bajac-Bajac, Olongapo City. Uh, eto si Cap Billy ay dating public servant. Siya po ay isang rescuer, and bago naging kapitan ng Barangay West Bajac-Bajac, ay si Kap Billy po ay naging isang uh, kagawad muna ng barangay.
Mm.
And bago nangyari yun lahat, uh, Kap Billy, kwentuhan mo naman kami, sino si Billy Capistrano bago naging kapit- kapitan ng Barangay West Bajac-Bajac?
Ah, siyempre yung normal na tao, ah, kumbaga sa ano, sakit ng ulo ng magulang.
Mm.
Yan yung ano, yan yung totoong Billy Capistrano. Parang, kumbaga sa ano, ah, hindi ko naman sinabing walang pangarap sa buhay. Parang, parang ganun eh. So, noon, that time kasi siyempre, alam niyo naman, kabataan. Pag duma, dumaan ka sa, ano eh, ah, part of growing up yun eh.
Mm.
Di ba, yung maging loko ka, maging ikaw yung pasaway eh.
Oh.
So, siyempre, ngayon, kumbaga sa ano, ako na yung nananaway ng pasaway. Di ba? Sabi ko nga sa mga kabataan eh, wag sa akin at pinagdaanan ko na yan.
Oo.
Di ba? So, syempre ako, ah, noon, ah, yun, yun, wala akong ginawa kundi gumala, gumimik. Wala akong pakialam nun, kumbaga sa ano, hindi ko rin naman pinangarap na maging punong barangay eh.
Mm.
Hindi ko, nag, hindi ko, hindi ko pinangarap na papasok sa politika. So, syempre, regarding ah, pagiging bumbero, naging bumbero ako, kaya napakalaking pasasalamat ko sa basketball.
Ayun po.
Oo, dahil hinire ako ng fire department para maglaro ng basketball.
Basketball.
So hanggang sa nagustuhan ko, ah, hanggang dumating yung time na kailangan kong ah, kailangan ko maplantilya kasi kailangan may civil service ka, may mga ganyan.
Mm.
Alam niyo naman ang government, ah, government eh. Ay, ayun yung nag-uumpisa tayo na kailangan board passer ka, ah, may civil service ka. So hanggang sa ah, nag-training ako sa fire, kailangan kong maplantilya. So lahat sa ano eh, ah, doon ako nag-start, doon ko na-realize na ano, na kailangan ko mag-aral, kailangan ko mag-training, para, parang doon ako nagkaroon ng pangarap.
Mm.
Tapos syempre yung lumabas yung anak ko lalaki.
So, nung nakabuntis ako, nagka, nagkaanak ako lalaki kasi only son eh. So, dun, dun talaga ako nagpursige. Kaya sa pinagbutihan ko, syempre, andyan dyan yung dati-dati maririnig mo, ay, si Billy Capistrano mayabang yan.
Mm-hmm.
Ay, si Billy Capistrano tarantado yan. Yun talaga, wala, walang ibang feedback. Kasi ano ni Noel Capistrano yan, tatay niyan, lolo niyan, kapitan. Kaya mayabang yan, siga yan, ganun eh.
Pasaway.
Oo, pasaway. So dumating yung time na syempre, nung naging bumbero na ako, parang, ay, si Billy Capistrano, player yan. Ganun na yung ano eh. Ganun yung nagiging ano, uh, paunti-unti nababago yung imahe ko.
Opo.
So, ay, si Billy Capistrano, magaling maglaro yan. Tapos, uh, bumbero yan. So, habang papatagal, habang nagmamatured ako, nawawala na yung background ko na, na mayabang, siraulo, palaaway, pasaway.
Mm, pasaway.
So, doon lahat nag-umpisa. Kaya nung nabigyan ako ng opportunity na maging bumbero, ginrab ko talaga siya.
Ayun, nakakatuwa po ano, kasi si Kap Billy yung isang patunay na pwedeng magbago ang isang tao.
Mm.
Pwede tayong maging mas mabuti, pwede tayong mas makatulong sa kapwa kaysa mas pipiliin natin tumanggap ng tulong.
Yes.
Uh, ayun Kap Billy, uh, sa tingin po ninyo, anong mga projects ng barangay sa pamumuno ninyo naman ang nakatulong sa ekonomiya ng barangay ng Barangay West Bajac-Bajac?
Ah, syempre, at the same time, yung market.
Pag-usbong po ng mga negosyo.
Diba?
Opo.
So, ang pinakamalaking, uh, ang bread and butter kasi ng West Bajac-Bajac is uh, ang public market ng West Bajac-Bajac. Syempre, kaya ko sabihin na kauna-unahan tayo nagkaroon ng barangay market. At the same time ngayon din, alam ko tayo may pinakamalaki ang West Bajac-Bajac, may pinakamalaking market.
Public market.
Uh, yes, alam ko sa buong Pilipinas. Syempre, nagpapasalamat ako kay tatay. Kasi because of tatay, meron tayong lumang palengkeng tinatawag ngayon.
Opo.
Kung wala si tatay, wala tayo niyan. So, legacy, legacy ni tatay yan.
Opo. Uh, Kap, since nabanggit niyo po yung mga, yung lumang palengke, kamusta naman po yung mga vendor natin dyan?
Hmm. So, syempre alam naman natin na ah, hindi naman pag nagtinda ka is successful ka kaagad.
Opo.
So, hindi rin naman na hindi rin naman na pag nagtinda ka eh kumikita ka kaagad ng limpak-limpak, kumikita ka ng malaki.
Mm.
So, it depends din kasi sa vendors at it depends din naman sa sarili, sa sarili or kung paano mo papatakbuhin yung negosyo mo. 'Di ba?
Opo.
So, sa palengke kasi sabi nga, Wala naman halos nalulugi sa palengke. Kaya lang naman may nalulugi dyan, sa totoo lang, minsan yan, yung utang. Uutang ng puhunan, uutang ng kung ano-ano. So, syempre, yung, yung, yung pera eh, yung, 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 yung pera. So, ibig sabihin, imbis nakita nila, ang mangyayari ngayon is pagbabayad nila.
Mm.
So, dun, dun nagkakaroon ng, dun nagkakaroon ng problema yung mga ibang vendors. So, kung ako naman regarding lumang palengke, as of now naman, para sa akin, syempre may araw na matumal eh.
Meron po.
Diba? Hindi naman, hindi lagi.
Madami.
So, usually talagang ako, katulad ko, may market day ako.
Mm.
Pag Saturday, Sunday, market day ko yan. Ng lumang palengke.
Tama. Ayun. Ah, ano naman pong maipapayo niyo naman, Kap, dun sa mga balak magnegosyo sa West Bajac-Bajac, mga gustong magsimula ng negosyo dito sa barangay niyo po?
Magtiyaga.
Magtiyaga.
Habaan yung pasensya.
Pasensya.
Ah, unang-una, syempre, sa taas, kailangan manalig ka sa taas.
Mm.
Ah, hindi naman lahat ng nagninegosyo is nagiging successful. Unang-una, hindi lahat ng negosyo is dapat mong pinapasok. Kung a- akala mo, ito yung in demand ngayon, papasukin mo. So, no, mali yun. Kailangan, kung uh, uh, parang ako, kung ano yung linya ko nung kabataan ko, sasakyan kasi hilig ko eh.
Opo.
So, nag-click ako sa business ko na sasakyan.
Tama.
Hanggang ngayon, yun yung negosyo ko. Regarding sasakyan, hindi naman po pwede na ang, uh, ang, yung passion kasi, ang negosyo dapat may passion din eh. So, di ba, halimbawa, ikaw magaling kang magluto. Di ba? Kailangan naman ang itinda mo, magtinda ka ng gulay.
<laughs>
Siyempre, anong, ano dapat mong itinda? Di ba?
Lutong pagkain.
Lutong pagkain, lutong ulam. Di ba? Y- y- yun yun. So, tingnan mo mabuti kung ano yung uukol sa'yo. Hindi yung basta may puhunan ako, ninegosyo ko to. Mali. Mali yan, mali.
Tama. Ayun, ah, kasama po natin ngayon, Kap, ayun po, yung chef namin ng Northern Snack Bar, co-owner din ng Northern Snack Bar and Catering ko. Ayun, ang maganda yung sinabi ni Kap, ano, kasi marami nga ngayon, lalo yung sa mga kabataan na ikipagsabayan sila, trend gumawa ng ganito, trend yung uh, clothing line, tapos yung kakunting ipon na nga lang nila, nagastos pa nila pang puhunan ng negosyo nila.
Ah. <coughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Hindi pala sila sure dun sa negosyo nila kasi hindi nila alam yung pasikot-sikot eh, hindi nila hilig yun.
Mm. Ah, totoo yan.
Ayun, sa mga nanonood po, uh, i-take down note natin yun. Tamang-tama yung sinabi ni Kap Billy Capistrano na kailangan nakafocus ka dun sa gusto mong gawin sa negosyo mo.
Yes.
Kailangan nandun ka sa line. Ayun, ah, nasabi rin po yun ni Kap uh, Rodolfo Catalogan.
Ah.
Ayan. Tamang-tama yung point po natin doon. And meron pa ho ba tayong kasalukuyan, kasalukuyang plano, Kap, na ginagawa o nakalatag naman ng mga plano para umusbong po ang mga negosyo sa West Bajac-Bajac?
So, so ngayon ongoing naman, ah, yung relocation area ng wet section ng ng market, syempre, ah, Malaking pasasalamat ko kay Cong Jay, saka kay Councilor J M L na ongoing ngayon yung public market natin, yung Phase one.
Mm. Opo.
Uh, yung lumang palengke, yung Phase one, ongoing ngayon. So, babaguhin na siya. Uh, yung mga iaangat na siya dahil alam naman natin ang West Bajac-Bajac, konting kibot, bahain eh, di ba?
Mm.
So, ngayon, uh, yung babaguhin na talaga. Pwede ko na sabihin yung lumang palengke is bagong palengke na ngayon.
<laughs> Okay.
Uh,
Mas mai-improve po natin yung
yes, kasi ang mga tables niyan, uh, puro stainless na, yung pinaka-market is yung flooring tiles na, lahat ceiling, basta bago. Ah, uh, andi dito yung plano niya. So, okay. Kung gusto niyo mala, pwede ko rin naman ipakita sa inyo.
ayun, opo.
Uh,
Off-cam, pag-uusapan po natin ang plano uh, ni Honorable Billy Capistrano. Ayun, um, bago po tayo matapos, may gusto pa po ba kayong sabihin sa mga magiging viewers natin? Uh, possible po ng mga maliliit na negosyante ng Olongapo ang makakanood po ng video natin.
mm. Uh, Siyempre, ako, ah, uh, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, kung gusto niyo magnegosyo, hindi basta-basta pinapasok yan. So, pag-aralan niyo mabuti kung ano ba yung tamang, uh, tamang negosyo para sa inyo. At unang-una, siyempre, pag nagnegosyo ka, dapat yung, yung kaya mong tutukan, yung hands-on ka.
Mm.
Kasi if ever na magninegosyo ka, kahit anong dami ng puhunan mo, kahit gaano karami ang pera mo, kung hindi mo matututukan ng isang negosyo, walang mangyayari.
At kung hindi mo rin talaga mamamanage ng tama, kahit unlimited pa yung funds mo.
Ah, uh, yun. Kaya dapat, yes. Ah, uh, kaya dapat, tutukan talaga natin yung ano, tutukan talaga natin yung negosyo. Siyempre ako, katulad niyan, usually kabataan.
Opo.
Gusto kong sabihan talaga mga kabataan. Ah, uh, yun, ah, uh, hindi porkit ah, uh, hindi ka matalino sa school, wala kang honor, eh, mahihiya ka or hindi ka nakatapos. Wag. Hindi naman doon natatapos yung, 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 yung ano eh, yung future mo na hindi ka nakapag, hindi ka nakapagtapos.
Tama.
At the same time ako, di ba, nag-aral ako, may trabaho na ako. Di ba? Do- doon ko pinilit na matapos eh. Doon ko pinilit.
Opo.
So, yung mga kabataan, syempre, ako, hanggat maaari, uh, gusto ko, ako yung, ano, ako yung maging ehemplo nila na dating, dating pasaway, na andito na ngayon na nananaway na.
Yun yung image. <laughs> Opo.
So, kailangan lahat magsumikap kung may gusto kang patunayan sa sarili mo. Kung may gusto kang bilhin, lahat naman tayo, di ba? Minsan pag may nakikita tayo, ay ang ganda ng ganito. Kailangan pagsumikapan mo.
Tama.
Paghirapan mo para makuha mo. Hindi, ang hirap kasi nung makukuha mo na mabilis tapos galing pala sa hindi maganda.
<laughs> Tama yun, Kap.
Di ba?
Siyempre, sobrang ganda po ng message ng ating uh, Kap Billy Capistrano. Sa mga kabataan po, gawin po nating inspirasyon si Kap Billy para naman magtagumpay din po. At sa mga kabataan na balak magnegosyo na nanonood sa atin ngayon, uh, inspirasyon po yung kwento ni Kap Billy, huwag po natin kakalimutan. And ako po ulit si Alvin Factura and si Honorable Captain Billy Capistrano ng West Bajac-Bajac ng EntreLocal P H. Maraming salamat. And thank you, Kap.
Thank you, thank you.
Thank you po. <laughs>